Found the love for me.
Yan. Ay, Boss Balita Mix TV, yan po. PMA po ng Nasugbu.
Darling, just dive right in and follow my lead.
Siya po kasi yung nililigawan.
And I found the girl you promised me.
Siya yung gusto niya, yung babaeng yun.
Never knew you were that someone waiting for me.
Yan.
'Cause we were just kids when we fell in love, fighting against all odds.
Wow, ang galing ah.
I know we'll be alright this time. Darling, just kiss me slow.
<clears throat>
Your heart is all I own, and in your eyes, you're holding mine, baby.
Galing ah.
Thank you. <laughs>
Boss, anong pangalan mo? Boss, anong pangalan mo, boss?
Ronald Rubio.
Ay, Boss Balita Mix TV, makikita mo ta.
Tanggalin mo muna ang ano. Tanggalin mo yung shades niya.
Okay, tayo kasi, yo, pogi ni Bossing.
Yeah, boy.
Makikita mo sa Boss Balita TV. Sino ba? Ayun ba? Uy, yung muko.
Kuya.
Siya yung kinantahan. <laughs> Dito pala ako sa City Drug, sa mga ano ko, sa mga customer ko, syempre. Dito.
Ay.
Siya daw pa si Maria Julia.
Julia.
Namumula siya o namumutla. Oh, ang pag-ibig nga naman. So, dyan nanggagaling. Ano po masasabi niyo, ma'am, sa kanta ng ating boss?
Good.
Good. Eh, ba't nakatalikod ka? Iyon, no? Si Michelle.
Pwede na.
<coughs> Madam, okay ang kanta.
Ma-expose.
Ma'am, okay ang kanta? Ma'am, ayos?
Okay po
Maganda. Maganda na. Ma'am Barbie na, thank you.
Nasaan ba? Ito, Katropa niya.
Ayos na.
Ay, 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 kakakanta ka rin.
Ayun.
Ay, ay, isa yan. Singer din yan, singer.
Ayun. Ayun, magta-traffic na sila. Ayun, ayun. Pero ang galing, ha? Lupit, ha? Sadyang kinanta niya, abo, bibihira yung ganun lalaki, ha? Tunay.
Ang galing mo. Mag-upload ko pa.
Pero na-in love ka na. Madam, na-in love ka na.
I love you.
Yeah! Okay. Yan ang nagagawa ng isang pag-ibig. Siyempre, imagine mo, dahil gustong-gusto nga po nung boy, eh,
Binata to, binata.
Kanino mo ba inaalay yung kanta mo?
kinantahan pa. Ano?
Kanino ba inaalay yung kanta mo?
So, dali, reveal, reveal.
Ayan. Okay guys, thank you so much.
Kaya pala madalas ka lagi dito, ha?
Boss Balita Mix TV. I-upload na lang po mamaya.
Reveal, reveal.
Yeah, reveal daw, reveal.
Maganda, ang ganda ba si Julia?
Reveal. Yeah! Yeah.
Ay,
<coughs>
ano muna ka,
Dito naman ang sila.
Guys, dahil sa isang dahil sa City Drug, nabuo isang pag-ibig.
Mo nga yung ano, kuya. Ano yun?
Yan, oh.
Dali.
Yun.
Tagalog yun. Ha? Hindi.
Siya si Mr. Rubio. Kaya mo na nasubo.
Tama, tama.
See you guys.
Ito mga nanonood ah.
Kuya!
See you.
Ay, kanta!